Ang Camiguin ay pinakamaliit na probinsya sa Mindanao at pangalawa sa buong Pilipinas. Pero kahit maliit ang Camiguin, siksik naman ito sa dami ng magagandang tanawin. Tinatawag na Island Born of Fire ang probinsya dahil yan sa labing apat na bulkang nagkalat sa isla. Isa ang Mount Hibok-Hibok sa itinuturing na aktibo. Huling sumabog ito noon pang nineteen fifty-one. Maraming bulkan pero hindi dapat katakutan. Ito pa nga ang dahilan kung bakit maganda ang klima sa probinsya. At syempre, ang responsable sa karamihan ng magagandang tanawin sa isla. Para marating ang Camiguin, kailangan sumakay ng Roro mula Balingoan Port sa Misamis Oriental. Kung magmumula naman sa Maynila, maaaring lumipad hanggang sa Cagayan de Oro. Maglaan ng another two to three hours sa biyahe hanggang sa Balingoan Port. Isang oras naman ang paglalayag hanggang makarating sa Camiguin. In short, kakain ng halos kalahating araw sa biyahe pa lang. Maraming mapupuntahan sa probinsya. Kumbaga sa ulam, kumpletos recados na. Magmula sa mga kabundukan, waterfalls, island hopping, hanggang sa mga lokal nilang pagkain. At sa haba ng paglalakbay papunta dito, masarap lantakan ang isa sa mga pagkain ipinagmamalaki ng isla, ang pastel. Bago nyo ipangpasalubong sa iba, aba, etikman nyo muna.
Okay, so titikman na natin yung pastel na binili natin. So, ito yung itsura niya. Parang normal na tinapay lang, pero once na inopen mo, makita mo yung yema sa loob. Mmm. Grabe, sobrang krema. Yung yema talaga yung nagdadala dito sa pastel. Feeling ko maubos ko yung buong ito pag, <laughs> pag ako na mag-isa. Sobrang sarap.
Kung may sikat na pagkain, syempre, meron din ang mga destinasyong tatak Camiguin. Dito lang naman matatagpuan ang nag-iisang sunken cemetery sa Pilipinas. Ang malaking cross na ito ay itinayo upang palatandaan ang dating sementeryo. Ngayon, ito na ang pinakasikat na landmark at puntahan ng mga turista.
At sabi nila kapag hindi mo ito napuntahan, eh para ka nilang hindi nakarating ng Camiguin Island. Tara!
Maaari niyo puntahan ang naturang graveyard marker. Isang daang piso naman ang bayad sa buong bangka para makatawid. Ang tip ni Juan, mas maganda kung pupunta kayo bago lumubog ang araw. Hindi mainit at napakaganda manood ng sunset.
Kung namangha sa ganda ng tanawin, siguradong maa-amaze ka rin sa ganda ng ilalim ng tubig. Mapapansin kung gaano kayaman ang ilalim ng karagatan dito. Iba't ibang klase ng mga isda, iba't ibang mga kulay at forma ng mga corals ang makikita. Andyan din sa paligid ang ilang mga giant clams. Dahil mababaw ito, pwedeng pwede ka makapag-selfie sa kanila. Mag-ingat na lang upang hindi masira ang mga corals. Lumubog ang naturang libingan noong pumutok ang isa sa mga bulkan dito. Bagaman matagal na panahon na ang lumipas, mababakas pa rin ang naiwang alaala ng dating sementeryo. Malagim na kalamidad man ang nangyari noon, ang kalikasan na rin mismo ang unti-unti na paganda sa sarili niya.
Safe po ba ito, kay safe po ba ito kainin?
Pinupunin sinisisi. Oo, oh, walang problema to kasi fresh na fresh.
Kung pupunta ng Camiguin, isama sa bucket list ang island hopping. May dalawang isla na pwedeng puntahan. Unahin na natin ang White Island. Aabutin lamang ng sampung minuto ang paglalayag para marating ang isla. And once you get here, may mag-offer agad sa'yo ng payong at banig na pwedeng rentahan. Walang mga puno o mga kubo sa White Island. Kaya ito naisip ng mga lokal para may masilungan ang mga bisita. At the same time, para may pagkakitaan sila. When you look back naman sa mainland, matatanaw ang napakagandang view ng mga bulkan, ang Mount Hibok-Hibok at Mount Vulcan. Purong buhangin ang naturang isla at nag-iiba pa nga raw ang porma nito depende sa panahon at kung saan ang direksyon ng mga alon. Aside from activities na pwedeng gawin dito, may isa pa kayong dapat masubukan, ang kumain ng sea urchin.
Kuya, ano yung binebenta nyo?
Sea urchin.
Okay, so saan nyo na po ito nakukuha?
Dito lang sa ano, paligid ng White Island.
Parang bago sa paningin ko to eh. Kasi yung usually nakikita ko yung kulay black, yung mahaba. Pero ano po ba ito? Nakakain to?
Ibang, ibang, oh, sinisisi.
Ay, safe po ba ito kainin?
Oo, oh, walang problema to kasi fresh na fresh.
Ah, uh, magkano naman po bentahan na ito dito?
Tatlo singkwenta yung standard namin.
Tatlo singkwenta. Paano siya kinakain?
Yung ano, biakin lang siya. Tapos, biakin to.
Tapos,
Tapos yung ano lang, kukunin yung seaweed sa ilalim.
aha.
Saka yung laman yung matira. Yan ang kakainin, yung dilaw.
Mm, tapos, nakita ko lalagyan ng suka.
Oo, lagyan ng suka para yung ano niya, langsa, hindi masyado maamoy mo. Yung langsa niya.
Ah, first time ko ta-try ito. Fresh na fresh ah. Medyo matamis siya.
Sarap.
Ayoko na.
Oyster, parang oyster.
So ang best time talaga na pumunta dito sa White Island is early in the morning, like six A M or seven A M. Mainit kasi ano lang to eh, sandbar, so walang mga puno. And pagdating nyo dito, may mga mag-offer ng payong at beach bed sa halagang two hundred pesos kahit buong maghapon na yon. Okay, so we're back in mainland at hindi kami masyadong nagtagal sa White Island kasi marami pa kami pupuntahan. Since morning, hindi pa kami kumakain. So tara.
Kung pagkain lang naman, Checkpoint ang inyong puntahan. O, baka malito kayo, yan talaga ang pangalan ng kainan na ito.
Okay, so andito kami sa Checkpoint, isa sa mga sikat na kainan dito sa Camiguin. At dahil bukod sa napakasarap ng mga pagkain nila, eh, napakamura pa. Oh. Eh, napakamura nga ng pagkain nila dahil dito nga kami nag-breakfast at sa halagang one hundred seventy pesos, meron na kaming buffet breakfast. At perfect location kasi napakalapit lang niya sa jump off point ng White Island. So pagkagaling nyo doon, eh pwede kayong dumiretso dito.
Kumain ng marami para happy tummy dahil sa mga susunod nating pupuntahan, kailangan nyo ng mas maraming energy. Bukod sa White Island, isa rin sa mga puntahan ang Mantigue Island. twenty minutes naman ng paglalayag papunta dito. Like any other islands, White Sand Beach ang may pagmamalaki ng isla. Dito, pwedeng-pwede kayo magtagal dahil may mga kubo at puno naman na masisilungan. You can also bring some baon, just make sure na walang maiiwang kalat sa inyong pag-alis. You can also do snorkeling sa kanilang sanctuary at makiswim sa dami ng mga isdang matatagpuan sa ilalim. Kung hilig mo naman ay fresh and cold spring water, Katibawasan Falls is the answer. Isa sa pinakadinadayo ang naturang talon at ito rin ang pinakamataas na waterfall sa probinsya. Aabot sa two hundred fifty feet ang taas nito. Mas madali na rin puntahan ang Katibawasan. May kalsada na kasi hanggang sa entrance nito. In short, hindi na kailangan mag-trekking para makapagtampisaw. Pwede magrenta ng tricycle o motorela kung tawagin sa kanila. fifty pesos ang entrance fee sa matanda at thirty pesos naman kapag sa bata. Sa entrance ng Katibawasan Falls, mapapansin ang isang delicacy na binebenta ng mga lokal, ang kiping. Hindi lang pala sa Quezon Province meron ito. Dito sa Camiguin, kakaibang bersyon ng kanilang kiping.
So ate, ano yung hawak mo?
Ito po'y kiping po ang tawag dito.
Dahil hindi bigas, kundi kamoteng kahoy ang sangkap sa paggawa nito.
Ito po'y gawa sa kamoteng kahoy po, cassava. Gagadgarin yung kamoteng kahoy, pagkatapos ipaplat namin siya sa dahon ng saging.
Mm.
Pagkatapos nun, i-steam namin. Pagkaluto po, ibibilad na po sa araw. Tapos ganito na po siya, tanggalin na po sa dahon.
Ah, maghapon lang siya bibilad sa araw.
Opo, tanggalin siya sa dahon ng saging. Ready na po ipiprito to.
Tapos, syrup.
Ayan po ay latik, kung tawagin sa amin ay latik. It, yun po ay gawa sa uh, gata ng niyog at saka maskubado po. Pag naluto na po ito, ito ay sampung piso.
So, titikman na natin yung kiping at na-excite na ako.
Tapos pag ganyan, ah, pwede ako maglagay nito.
Pwede rin kayo ang maglagaw. Oo, pwede po, ayan ganyan lang.
Gaano po karami lalagay nito?
Ayan, ipaikot-ikot niyo lang po depende kung anong oo, 'yun po, oo.
Kung gusto mo matamis. So pwede ka pala mag-request.
Opo.
Ayan na. Galing mo, napaka-artistic ko. Lasang-lasa talaga yung kamoting kahoy at yung nagpapasarap sa kanya, yung coco jam or yung tinatawag nilang latik, di ba? And then, hindi lang pala ito yung pwede mong bilhin kasi kung magta-travel ka dito at dadalhin mo ng Maynila, pwede ka rin bumili nung dried lang na ikaw na yung magpiprito. So, ito siya. So, tatlo for twenty pesos daw.
Maliit man ang isla ng Camiguin, hindi pa rin namin napuntahan ang iba pang mga atraksyon dito. Kinulang kasi sa oras at sa panahon. Kaya naman, kung gusto niyo masulit ang pagbisita dito, planuhin maigi at mas mabuti kung meron kayong susundin na itinerary. Binansagan na Island Born of Fire ang Camiguin dahil sa dami ng mga bulkan dito. Pinapaniwalaan na ito rin ang dahilan kung bakit masagana ang lupa sa probinsya. Kaya naman ang sikat at pinakamatamis na lansones, dito mo raw matitikman. Hindi nga lang kami pinalad na makatikim nito. Hindi pa kasi ngayon ang season ng lansones. Tanging lansones ice cream ang amin natikman. Setyembre hanggang Nobyembre ang perfect time kung gusto niyo maabutan ang masaganang ani. At tuwing Oktubre, maaaring masaksiyan ang taunang selebrasyon ng Lansones Festival. Kung may aktibong bulkan, syempre, kailangan meron nagmamonitor ng mga yan. Noong nineteen fifty-one, nangyari ang isang malagim na pagsabog ng bulkan dito, na nagresulta sa pagkasira ng kabuhayan at pagkamatay ng maraming tao. Nang dahil sa pagsabog nito, nabuo ang Commission on Volcanology noong nineteen fifty-two na natasan sa pag-aaral at pagbabantay sa aktibidad ng mga bulkan sa Pilipinas. Ngayon, mas kilala ito sa tawag na Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Sa katunayan, may sariling PHIVOLCS office ang Camiguin. Bawat lugar sa Pilipinas may kanya-kanyang karakter. Aminin nyo, meron na rin lugar na bumihag ng inyong puso. Tulad na lang ng Camiguin, iba yung sayang ibinigay sa akin. Masaya dahil kitang-kita ko kung paano nila pinapahalagahan ang kanilang munting yaman. Hindi lang para pagkakitaan, kundi para mapreserba at marami pa makakita kung gaano kaganda ang kanilang isla.
This is Juan, and that's the story. Kuya, thank you. Sobrang worth it yung visit namin dito. Oh.